Department of Agriculture, iniimbestigahan na ang napaulat na paglilihis ng mga smuggled na agricultural products kung saan sa halip na sirain na ay ibinabalik pa umano sa may-ari. Si Clazel Pardilla sa sentro ng balita.
Binabaon sa lupa o di kaya ay nilalagay sa incinerator. Ganito raw dapat ang mangyari sa mga nakukumpiskang smuggled agricultural products. Pero ayon sa isang source ng P T V News, may diversion umanong nangyayari. Ang dapat sinisira at itinatapon na ilegal na produkto sa mga anti-agricultural smuggling operation, ibinebenta umano pabalik sa may-ari. Iniimbestigahan na ito ng Department of Agriculture at tinututukan ng issue.
That is our initial findings. Pero from uh, as far as uh, the last few months na kinokondemn are concerned, uh, lahat naman na na-condemn ng properly. Uh, with uh, the na nakatutok na uh, ating enforcement unit. Uh, so so far ngayon wala akong alam, alam masyado na nangyayaring gano'n.
Ayon sa Samahang Industriya ng Agrikultura, hindi na bago ang ganitong modus.
Yung mga product na meat, no? Uh, may reported na na ganun nangyayari. Ito is expired or uh, not for human consumption na. Tapos uh, pinabalik. Uh, hindi masyadong properly handled itong uh, produkto. Kung recycle ito, uh, pwedeng mapunta sa market yan.
Sa ika-anim na Private Sector Advisory Council Agriculture Sector Group meeting sa Malacanang, iginiit ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang pagpapalakas sa mga anti-smuggling measures. Nais si Secretary Tiu Laurel na magtayo ng condemnation facility para maitapon ng maayos ang mga smuggled agri-products.
Mas maganda na ang D A na ang mag-condemn ng lahat ng mga produktong uh, uh, nahuli sa pier na illegal at uh, or malamang may sakit o mga kontraband para wala nang ano, wala nang wala nang kalokohan mangyari diyan.
Uh, pinakamaganda yun dahil uh, yung pagkapasok and uh, uh, nandyan ang B O C, nandyan ang D A. And ito is uh, kung, kung illegally na pumasok, dapat uh, diretso na sa sa site, no? Para at least eh, makondemn itong mga produktong ito nasa within the area. Uh, mas madaling i-monitor.
Karaniwang kinukumpiska ang mga produkto na galing sa mga bansang may African swine fever, bird flu o may outbreak ng sakit dahil banta ito sa kalusugan ng tao o panganib sa sektor ng agrikultura. Clazel Pardilla para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.